Marcos daw tatakbo. Sabi ko, huwag natin mag- Marcos daw tatakbo. Sabi ko na, alam mo, wala nang boboto for a Marcos
Yes,
ever
Hmm.
sa history ng Pilipinas. Maging ano na ako, fortune teller na ako ngayon. Nakikita ko na ang future. <laughs> Sabi ko sa kanya, walang boboto sa mga Marcos na for president. Kasi unang-una, sino ba ang kakampi niya?
Yes.
Ang mga dilawan. Ang mga dilawan, pagdating sa election, pagdating sa selection, pipiliin nila dilaw. Hindi yan pipili ng Marcos. Sabi ko, sino pang kasama niya ngayon, kaalyado nga- niya ngayon, Makabayan. Sabi ko, kung ang Makabayan pipili, para nila lang ginive up yung kanilang money-making uh, pilosopiya uh, na ano sila, na gusto nilang pabagsakin yung administrasyon at gusto nila sila yung i-install na gobyerno. So, sino pa boboto sa Marcos sa susunod? Wala na. Wala man silang kasama.
Wala na.
Kaya nakiusap, kaya ngayon sa iyo, nakiusap.
Wa na mosali.
Ang nagsama-sama. <laughs> Yeah, yeah.
Oh, alam nila yan. Kasi noong, noong uh, lumapit sila, alam nila na hindi nila kakayanin ang mga ano, mga supporters ni Leni Robredo at the time noong twenty twenty-two.
Kayanin kung wala ka.
So, ano ba yun?
Mm.
Oh, yun, so yun.
Hindi.
So sabi ko sa kanya, o sino na? Sino nang boboto sa Marcos?